Magandang takbo mga kamoto. Ang tutorial natin ngayon ay kung paano magpalit ng rubber link stopper sa Honda Click one fifty i. Ito rin yung pakiramdam ng feeling flat at gumigewang ang motor mo kapag palitin na talaga ang rubber link.
One, two, three, come on!
Ang unang dapat tanggalin ay itong side fairings. May isang screw yan dito sa taas. Magkabilaan yan mga kamoto. At sa unang baklas medyo mahigpit pa yan kaya dahan-dahan lang. Kaya mas mainam may W D forty o penetrating spray para di mabilog ang mga screw kapag tatanggalin. At dapat natanggal nyo muna yung push pin clips o plastic rivet fastener na nag-, naglalak sa undercover at sa dulo ng side fairings na babaklasin. Kapag natuklap nyo na sa taas, dahan-dahan papunta sa dulo nitong kulay silver na side fairings. At pagdating sa dulo ay pahila o pat-, pataas ang pagbabaklas. Ganun din sa kabila ang proseso. Dito sa bandang kaliwa, kung tatanggalin na ang undercover, may isang screw at dalawang ten millimeter na bolt. Sa kabilang bandang kanan ay may dalawang, dalawa pang ten millimeter na bolt para tuluyang matanggal ang undercover. Mas madaling magtanggal ng swing arm kung gagamit kayo ng mechanical scissor jack o kahit hydraulic bottle jack at ipwesto nyo lang sa center ng chassis sa ilalim. Tanggalin muna ang muffler o tambotso para buwelo ka kapag nagbaklas ka kasi nakaharang ito sa bolt na dapat baklasin.
Isprayhan ng seventeen millimeter dalawang nut, lalo na sa unang baklas talagang mahigpit ang mga ito. Kung may impact wrench kayo, pwedeng gumamit para medyo ma-penetrate bago nyo gamitin ang power handle. Kami medyo nahirapan kasi maikli lang ang handle at di kinaya ng impact wrench dahil talagang matagal na natulog sa parteng ito. Pero sabi nga, basta may tiyaga, siguradong may nilaga. fourteen millimeter ang pangontra sa kabila. Ilagay nyo ang nut bago pukpukin palabas sa kabila para madaling mahugot. At iwas lost thread na rin. Mas madali hugutin kung may vice grip kayo. Pero kung wala naman, diskartehan na lang. Dapat isa-isang hugot lang para hindi ma-disalign. Magkaiba ang haba basta yung maikli ay bandang hulihan o bandang C V T ang pwesto. Kamoto, uh, mas maganda kung mahugot nyo itong bandang mas mahabang axle na pinagkakabitan ng engine support na dapat na matanggal. Ito yung dalawang axle o ihi kamoto na nakabit dito sa engine support na pinagtanggalan natin ng lumang rubber link stopper. Yan talagang ito pitpit na. Makapal pa kaso bugbog na rin at talagang pitpit na, kaya magewang na lalo kung mabilis ang takbo ng motor. At sabi ko nga, feeling flat ka sa tuwing bumibiyahe. Sabi ng iba, malagatok. Lagyan nyo ng pandikit tulad nito kung wala kayong rugby. Ito optional cable tie para mas secured. Itong part na to ay ito yung dapat nasa ilalim kapag sinalpak na. Itong dalawang ehe ay konting liha lang. Pero dapat may grasa para iwas kalawang o stack up.
Pagbalik ng engine support, unahin mo yung may mahabang ehe bago yung maikli. Mas madali na ito kamoto ibalik kasi may grasa na. Yung sa maikli naman na ehe, dapat tanggalin mo muna yung bolt na isa sa shock para madaling mai-align at ipasok ang maikling ehe. Pero dapat gamitan pa rin ng scissor jack para madaling maiangat. Ito yung kamoto, pag nawala na yung bolt sa shock at naluwagan nyo na yung shock, ito kamoto, iangat nyo na lang yung scissor jack para maitapat nyo yung mapasukan ng ehe. Dito yan sa may maikling parte. So mas madali na yung kamoto na i-align at ibalik yung pinaka ehe ng sa hulihan na engine support. Sa paghigpit, i-double check at kontrahin ng fourteen millimeters sa kabila para mas maigpitan maigi. At huwag kalimutan ibalik ang bolt sa shock. At pwede na rin kamoto ibalik ang muffler bago ilagay natin yung mga fairings. At ito mga kamoto, samantalahin nyo na mahugasan ang mga fairings kasi minsan lang yan mahugasan. Undercover muna ang unang ibabalik bago yung magkabilang side fairings.
Basta patulak dito sa dulo at kiklip mo na yung dalawang iba. At syempre yung dalawang screw at plastic rivet na dapat huwag makalimutan. Nung ni-road test ko ito, parang bago ulit yung motor. At nabawasan din yung vibration dahil sa palitin na talaga yung rubber link stopper. Ayan kamoto, hanggang dito na lang at sana nabigyan ko kayo ng konting idea kung paano magpalit ng rubber link stopper. Yan, salamat sa panonood and God bless.